Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Kusang nag-volunteer at hindi ginawang alalay. Yan ang naging paglilinaw ng award-winning actress na si Bea Alonzo matapos maging issue ang pagbubuhat niya ng birthday cake ng Kapuso star na si Kyline Alcantara. Noong September 3 nang magdiriwang ang kaarawan si Kyline sa variety show na All Out Sunday ay makikita sa viral video na mismong si Bea ang kumuha ng cake upang makapagpasalamat si Kyline sa kanyang sponsor at fans. Ngunit tila hindi ito nagustuhan ng ilang netizen at fans kung saan may iilan na nagsabi na ginagawang alalay si Bea. Habang may mga nagpapalabas naman na hindi raw maganda ang pagtrato ng GMA sa actress. May isang account sa Facebook tapos ang nakalagay, "This generation box office queen, pinaghawak lang ng birthday cake sa isang GMA show." Tapos yung mga comment doon, "Parang hindi nakaka-queen na ikaw ang humawak ng cake, girl." Ganon-ganon na pagbabahagi ng TV host na si DJ Jhaiho sa Marites University Vlog. Patuloy pa niya, ang daming comments ng netizens na parang nakakaloka. Si Bea talaga ang naghahawak ng cake sa GMA. Parang ganon yung mga chika. Ayon kay DJ Jai, sinend niya ito agad kay Bea at pinagtawanan lang daw ng actress dahil hindi siya aware na viral sila ni Kyline. Para raw kay Bea, wala lang ang ginawa niyang pag-a-assist kay Kyline nung mga panahon na iyon. Sa isang text message na pinadala sa TV host, ipinaliwanag ng actress na tinulungan lamang niya si Kyline dahil nakikita niyang nahihirapan ito. Sabi ni Bea, "Ha ha ha. Ngayon ko lang nakita, naawa kasi ako kay Lynn na hindi niya mahawakan ng microphone kaya kinuha ko na lang yung cake para makapag-thank you naman siya sa sponsors niya." Say ni Jaiho habang binabasa ang text sa kanya ni Bea. Wala pang pahayag si Kyline hinggil sa issue na ito at magugunitang lumipat si Bea sa GMA ng July 2021 makalipas ang 2 dekadang pananatili sa ABS-CBN. Matapos lumipat ng TV network ay bumida siya sa Philippine adaptation ng Star 3 PH at nagkaroon ng guest appearances sa mga show na Magpakailanman at Pepito Manaloto. Sa ngayon ay abala naman si Bea sa inaabangang upcoming show na pinamagatang Love Before Sunrise kung saan makakasama niya ang aktor na si Dennis Trillo. Thanks guys for watching and God bless everyone.